Imbis na simpleng paglalaro, trahedya ang sinapit ng isang grade one student sa Sara, Iloilo matapos pukpukin sa ulo ng isa pang estudyante. Base sa investigasyon, naglalaro ng holen ang biktima at ang labing isang taong gulang niyang kaeskwela sa Ferraris Elementary School. Nagtalo raw ang dalawa. At doon na pinukpok ng bato sa ulo ng batang onse anyos ang biktima na siya nitong ikinamatay. Pagkatapos, tumakbo ang namukpok at nanlaban pa ng mahuli.
Ano, ang sa akon sa pagkaintindi ko lang siguro kulang sa sa parental gari, paren, ano parental guidance. Magkadto na di sa sa eskwelahan ginapilit man na sa sang ginikanan niya.
Nakasiling gani ako nga makasilig ni tana kaga daw hindi mapatihan nga sistema. Masyado na gid ka uncontrollable ang oh. ang ang kalabanan ng mga kabataan.
Sa ngayon, nasa pangangalaga na ng Department of Social Welfare and Development ang bata. Payo naman ng mga otoridad sa mga guro.
Ang aton mga sa teachers, especially mga class class advisors, magtutok gid sa ilang kaugalingon. Hindi lang silang classroom activities, but at the same time mga discipline sa atong mga kabataan.